What's up mga Kalampornas? Good morning, good morning sa inyong lahat. Ito na naman tayo mga Kalampornas. Magdadrive na naman tayo mga Kalampornas. At umpisa tayo sa ating trabaho mga Kalampornas. Alright. So dyan sa mga taga-Pilipinas, mga Kalampornas, sa mga tropa natin dyan na Peter Blaster, kung gusto nyo mag-apply, magpunta kayo dito sa ito. Ayan mga Kalampornas, ayan, puntahan nyo yung lugar na yan. Ayan, yan ang dati kong agency mga Kalampornas na matutulungan kayo sa inyong mga skill mga Kalampornas, kung anumang trabaho na mayroon kayo mga Kalampornas na inyong natutunan diyan, ano?
Good morning, Zero's family. So we are currently
Alright. Kung kayo may welder automotive mga Kalampornas, punta lang kayo diyan sa agency na yan. Alright mga Kalampornas, pag nakapunta kayo dyan, ihanap nila kayo ng trabaho mga Kalampornas at na kung mayroon na, mayroon na rin silang lagi na nakaprepare para Kalampornas sa trabaho papuntang Australia mga Kalampornas. Marami sila, karpintero, automotive ka man, uh, auto electrician ka man, uh, pipe fitter ka man, uh, scaffolding ka man. Ayan mga Kalampornas, yan po ang hinahanap nila dito mga Kalampornas sa papuntang Australia mga Kalampornas. Alright. So huwag kayong mag-atubiling pumunta dyan sa agency na yan mga Kalampornas na sinabi ko sa inyo mga Kalampornas. Alright. Dyan talaga mababago ang inyong buhay mga Kalampornas. Alright, tingnan nyo naman si Kalampornas na bago ang kanyang buhay. Driver forklift na siya ngayon mga Kalampornas. <laughs> Nabago ang kanyang buhay mga Kalampornas. Forklift driver na siya ngayon. Yay! Alright mga Kalampornas, I love you. <laughs> Nabago ng buhay mo. At least, forklift driver ka na. Alright, di joke-joke lang yung mga Kalampornas. Alright, basta mag-apply dito, heavy mechanic man kayo mga Kalampornas. Alright. So, bagay na bagay kayo dyan mga Kalampornas. Huwag kayong mag-atubiling pumunta dyan mga Kalampornas. Alright. At yan, matutulungan kayo mga Kalampornas. Talaga naman, pag kayo pumasa diyan, ay nako, sa Australia na kayo. Alright mga Kalampornas. Siguradong sigurado yan mga Kalampornas. At yan, nako, ipatok na patok kayo mga Kalampornas. Alright, ulitin ko mga Kalampornas. So, light vehicle mechanic, heavy mechanic mga Kalampornas, uh, carpenter, Alright, uh, scaffolder. Alright, uh, fitter. Alright, uh, fabricator. Alright, welder. Alright, uh, welder, fabricator. Kasama na yung mga kalampornas. Alright, uh, gaganda. Oh, pasok na pasok na dyan mga kalampornas. Alright, ito na naman tayo mga kalampornas. Tuloy na trabaho ko dyan mga kalampornas. Oh, simple, simple lang. Nagpabuga lang tayo ng tubig mga kalampornas. Alright, di ba? Bugahan natin ang hangin niya mga kalampornas kasi may tubig mga kalampornas. So, hindi natin pwede ipasok yan sa sandblasting room mga kalampornas kung may tubig kasi titigas yung ating brake mga kalampornas. Alright! Woo! Yan yung mga kalampornas, sulsul na sulsul sa mga kalampornas dyan. Alright. Kung gusto naman nyo mga kalampornas, gawin nyo akong inspirasyon mga kalampornas. Huwag nyo lang kainggitan. <laughs> Inspirasyon lang gawin nyo mga kalampornas para makarating kayo sa Australia. Wala lang tayong inggitan. Alright, diba? Oh, <laughs> naku, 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 naku. Yan sa Lampornas mga kalampornas, nagbibigay ng inyong tips mga kalampornas. Alright, Sandblaster Mentor, mag-apply lang kayo sa agency na sinabi ko mga kalampornas. Alright, yun sa unahan, balikan nyo lang yun mga kalampornas nan doon na mga kalampornas. Alright. Woohoo! Alright mga kalampornas, alright, alright, alright naman talaga. O diba? O diba? Buga-buga-buga pa nag lumagsubak-subak ang tubig mga kalampornas. O diba? Yan po ang trabaho natin dito sa Australia mga kalampornas. Pabuga-buga yan. Yan po nabago ang buhay ni Lampornas mga kalampornas. <laughs> Kasi nga, driver forklift na siya ngayon mga kalampornas. Alright! <laughs> Dati ay bike driver lang siya mga kalampornas. Ngayon, forklift driver na. <laughs> Tingnan nyo naman mga kalampornas talaga. Ito, hanip. Hanip sa galing. Hanip naman talaga sa galing mga kalampornas si Lampornas. Kasi taga buga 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 buga. Buga buga. Driver forklift na siya. Bago na talaga ang buhay niya mga kalampornas. So, di ba? Kung gusto niyo mabago ang buhay niyo, pupunta kayo sa Australia at mag-drive kayo ng forklift. Alright! <laughs> Alright, go, go, go lang yung mga kalampornas. Talaga naman kung makarating kayo sa, sa Australia mga kalampornas, mababago talaga ang buhay niyo. Magkakaroon kayo ng kunting ginhawa, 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 ginhawa. Basta huminga lang kayo mga kalampornas. Alright! <laughs> Sila, paita, paita sa Panyawan dong. Hala, sige. Basta lang kayo, apply lang kayo, apply mga kalampornas. Kung ano man skill nyo, natutunan nyo dyan mga kalampornas. Huwag kayo magatubili. Talaga naman na pumunta kayo dyan sa Peros Global mga kalampornas sa may Makati. Generous West, alright, ayan. Hanapin nyo lang, mayroon pang iPeople, uh, Global, ayan. Hanapin nyo lang mga kalampornas.
Ay, sigurado yan. Para mahanap nyo, punta kayo sa Facebook, hanapin nyo ang Cyrus Global, alright, Incorporated, at Global, Global Manpower. Ayan mga kalampurnas, woo! Makakarating kayo sigurado dito sa Australia, mga kalampurnas, magalagala din kayo, diba? Diba? Da, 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 da. Mm. Basta-basta lang, basta, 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 mag-apply lang kayo mga kalampurnas, huwag lang kayong manawa na mag-apply lang mag-apply. Kung gusto nyong mabago ang inyong mga buhay. Tingnan nyo si Lamfornas na bagong kanyang buhay. Dati ay bike driver siya, ngayon forklift na. Diba malaking pagbabago sa buhay niya. Si Lamfornas yan, kasi gusto niyang mabago ang kanyang buhay. Kaya siya'y nag-apply dito sa Australia. Pagdating niya dito, talaga naman siya'y namamangha. Kasi nga, instant pagbabago ng kanyang buhay. Forklift driver na nga siya ngayon. Hindi na siya driver ng tricycle. Kagayahin niyo ako mga kalampurnas ko. Huwag niyo lang akong kainggitan, gawin niyo lang akong inspirasyon para kayo'y magkaroon ng idea sa buhay. Mag-apply, apply kayo. Ngayon mag-take five muna tayo ba sa ating safety procedure, S W A, safety work process. Mag-check, mag-check muna tayo diyan. Ayan, kunwari tayo magsulat-sulat para tayo may ma-accomplish ngayong umaga. Mga kalampurnas ko, ay nasan man kayo sa dulo ng mundo, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Mga kalampurnas, huwag kayong mananawa. Please subscribe and like and share my video. Mga, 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 mga kalampurnas ko.
Basta yun lang masasabi ko sa inyo. Mag-apply kayo dito. Kung ano man ang mga skill ninyo, kailangan nyo mag-explore saan man ang dako ng mundo nyo gusto. Pero ang suggestion ko sa inyo, dit mga kalampornas ko, biglang nag-off ang boses ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Tingnan nyo si Kalampornas oh. Malaki ang kanyang pagbabago. Kita mo, nagbubuhat siya ng bakal. Oo, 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 oo. Malaki talaga ang magbabago sa buhay mo. Ito na naman kami ay kumain na kasi gutom-gutom na ang mga tropa. Kaya tayo'y kumain para magkaroon ng lakas. Oh yeah! Kain lang kayo mga tropa ko. Nasalasapin ninyo ang patyam na lupo ko.
Ano sa inyo? Last year, hindi pumasok?
Pagtiyagaan nyo na yan mga kalampornas, kasi yun lang ang kaya ko.
Sabi ka? Ah, isang araw lang. Oh, oo nga, isang araw lang. Ba, ayos lang.
Bayad na natin.
Oh yeah, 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 yeah.
At least di gagad si Lolo.
Pwede.
Mga kalampornas, saan man kayo dako ng mundo,
Ah.
O na, magagad na.
dito lang ang tropa nyo.
Dapat na. Ba't nakakaraang permit hindi ba?
Oh yeah, wala palang bayad nitong September, itong week, three weeks.
Walang?
Bayad. Kasi mag-holiday si, ano yung si Josh.
Uwi daw, uwi Korea.
Sa Korea?
Ewan ko kung holiday daw siya.
Sama ako sa kanya.
O, sama ka na lang. Sabihin, sabihin mo, ano, yung three weeks na yun, gastos niya lang sa'yo.
Tikman natin ito pre.
Ano?
Biryani.
Biryani. Okay, ano?
Tawag dito.
September.
O, hindi, hindi ko lang alam kung anong date. Tanungin mo muna.
Hindi pa siya.
Hmm.
Do, oh. Bayaran mo muna yung tatlong ano bago ka umuwi. Hindi, ano naman, papayag kami yan. Eh. Ito sinabi niya?
Ah,
Pumasok siya doon kanina?
oo.
Hey, cash advance na.
Pag may A B N ka, transfer niya, pero pag wala.
Dati tinatransfer niya sa akin yun, di ba?
Hmm.
Hmm. Sa akin din, yung ano, yung P D F, transfer niya.
Di ba dati ano ka, tas sa'yo ka
Oo, hindi siya sa akin.
Baboy, baboy, baboy. Ano bukas na? Kanin, Joe.
Ganito na lang.
Ikaw. Ikaw.
Okay na tayo?
Two thirty. Madaling araw.